Tip kung paano magiging pleasing in the eyes of God ang fasting. Nagiging hindi lang tama ang pag-aayuno because of the attitude, of the motivation, and sometimes of the timing of the one who is fasting. At narinig po natin sa ating gospel reading ang isang paraan kung papaanong ang isang gawaing pagpapakabanal o paglapit sa Diyos tulad ng fasting ay hindi nagiging kalugod-lugod sa mga mata ng Diyos. Narinig po natin ang tanong ng mga tao o ng mga disipulo ni Juan Bautista kay Kristo. "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ng mga Pariseo. Bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad?" I believe hindi ito inosenteng tanong, may malisya ito. Kaya nga, dinaan ko sa pagbasa para mas maramdaman niyo yung malisya. Kasi para sa akin, nagmamagaling.